Gana rin nga ho, ngayong araw na ito ay ako ho ay nayaya ng aking ama mag-almusal. Ay sa bayan pa gusto eh. Eh di aking pinagbigyan. At ayun na nga, at tuwan-tuwa naman eh. Ang sabi pa nga daw ay doon na lang kami sa taas ng palengke kakain. At ayos din naman. Ayaw na ayaw sa Jollibee at hindi naman daw siya bata. <laughs> Di rin na nga kami ay biyahe na papuntang bayan. Yan, kita nyo gaho ang daan na yan. Yan ho'y pababa. Abay sa unahan pa pumesto ang aking ama eh, talagang ako iniwan din sa likod. Animoy siya yung magbabayad ng pamasahe, ako rin naman. <laughs> Ay sa puntong ito ay kayo ho ay aking munang binabati ng Happy New Year. At sana'y maganda ang pasok sa atin ng New Year ngayon taong itong 2025. Kita nyo gahong aray, sa dami na hong tinda na rin sa palengke, mga bilog-bilog na, sari-sari na at may mga kakanin pa. Ang hindi alam ng aking ama ay ako'y walang dalang cash. Talagang pamasahe lang at barya. Eh di napapila nga din eh sa may video. Ayan, magantay ka sa haba ng pila na yan bago makakain. Ay di tiis-tiis muna nga. Ayun, nag-aantay na ang aking ama doon. Inip na inip na. Talagang gutom na gutom na yo. Kita nyo, ayaw pang tumingin sa akin. Pagkatapos namin mag-withdraw ay kami diretso na ho din eh, at dumaan na kami sa shortcut papunta din sa kainan. Eh talagang gutom na gutom na ang aking ama. Hanap kung saan kakain. Saan ka diyan banda tayo kakain? Eh sabi niya doon daw sa dulo. Mayroon daw doon masarap na kainan. Eh di pinuntahan agad namin ang aking ama. Gay, diretso lakad. Kaganda rin naman ang palengke din sa Lipang ito. Kita nyo kalinis ng kainan dito. Talaga namang naka-electric pan lahat. Hindi mainit kumain din eh. Kita nyo gaho pagkakalinis dito. Napakalaki din ang pinagbago ng kainan na to. Talagang napakahusay at linis. Shoutout nga pa dyan sa mga namamahala dito. Job well done kayong lahat. <laughs> At ari na nga kami nandito na sa aming kakainan na pinakadulo daw are. Eh di ang sabi ko sa aking ama ay pili, ano kang gusto niyong pangulam diyan? At alam na alam kong gutom na gutom ka na. Eh di sa pagkakataong ito, ang pinili niya ay adobo at sa akin naman ay yung humba. Tapos sinamahan ko na rin ng goto. Yan na nga. Mapapalaban naman sa kainan. Ilang kaya ang kanin nitong kayang ubusin niya? Kita nyo gaho yung goto na yan. Isang kaldero napakalaki. Tapos ito yung order namin. 70 pesos ata ang isang goto na ganitong takal. Di na kami pwesto malapit sa bintana para medyo mahangin-hangin. At ayan na nga, piniga ko na ang kalamansi na may sibuyas na may sili. Tapos lalagyan na ng patis. Talagang katamang-tama ang lasa ng goto na yan pag nilagay mo. Ang goto ng Batangas ay ibang-iba sa goto ng Maynila. Dito sa atin sa Batangas, ang goto na ito ay puro laman loob, mga tuwalya. Yan, basta sari-sari na rin laman yan. Hindi tulad sa Maynila, pag sinabi mong goto ay parang lugaw. Kaya itong gotong ito ay hindi ko ipagpapalit sa ibang lugar. Talagang solid na solid ito. Yan, napadali na ang aking amang kumain.
Abay, dahan-dahan naman at baka malugan. <laughs> Siya at ako'y kakain muna nga ng mabusog-busog din eh habang nagbibideo. Sige, bakbak ang kain. Ako nga pala'y nakadalawang rice din diyan. Talagang solid na solid na rin ang aking kain. Pagkatapos namin kumain ay kami dumiretso na ho din sa palengke na rin sa isdaan. Talagang napakadaming tao at siksikan naman eh. Basta't ganitong bagong taon ay napakadaming tao. Ang daming namimili kaya ingat-ingat din kayo at may mga mandurukot din. Kaya ingat-ingat. Napabili rin kami na rin tahong. Tapos sinamahan din namin ng swahe na sugpo. Eh di kami may pangulam na mamayang gabi. Talagang kahit saan dumaan din sa prutasan ay napakadami ng tao eh. Kita nyo gaho yan, siksikan. Pagkatapos ho namin mamili, eh di kami umarkila ho ng tricycle. Pagkakahirap naman nung sumakay. At talagang ang dami hong tao. Ay siya ho, pakicomment naman ho kung taga saan kayo para alam ko ho kung saan nakarating ang aking video na to. Salamat ho sa inyo at Merry Christmas at Happy New Year.